Sugo, ang mandirigmang may bawang. Walang aswang ang makakatakas sa liwanag ng kanyang bawang. Part isa, ang paglitaw ng itim na ulap. Sa isang baryong matagal nang nilimot ng panahon, may isang alamat na hindi basta kinukwento, isang kwento ng isang itinalagang sugo na may kakaibang sandata, bawang. Taon-taon, tuwing kabilugan ng buwan, nawawala ang mga bata. Laging isa, minsan dalawa. Walang bakas, walang sigaw. Ang tanging naiwan, piraso ng balat at putol na kuko. Pero isang gabi, may bumalik sa baryo. Isang lalaking nakasuot ng itim na hoodie, may bitbit na bag, at isang kumpol ng bawang. Part dalawa, siya ang sugo. Anak ba yan ni Elias? Bulong ng mga matatanda. Hindi, siya ang sugo, sagot ng matandang bulag sa kanto. Si Santino, ang natitirang tagapagmana ng mga bantay ng liwanag. Mula pagkabata, sinanay siya sa mga orasyon, dasal, baril, at bawang. Pero hindi basta bawang, ito'y pinagpala sa gabi ng apoy at dugo. Part tatlo, ang aswang sa gasolinahan. Sa may lumang gasolinahan, nakita ang isang babae. Maputi, nakaputi, walang anino. Lumalapit sa mga motorista sa gabi. Nagpunta si Santino, walang kaba, hawak ang kanyang kutsilyong may ukit, at bawang na lumiliyab sa liwanag ng buwan. Wala kang kapangyarihan sa liwanag ko, bulong niya. Sumigaw ang nilalang, ngunit nang itapon ni Santino ang bawang, ito'y sumabog na parang granada. Tumalsik ang laman loob ng nilalang, ngunit wala itong dugo, puro itim na usok. Part apat, ang pagbalik ng mga alagad. Hindi lang pala iisa, lumitaw ang mga alagad ng kadiliman, mga manananggal, tikbalang, duwendeng itim. Pinaligiran nila ang baryo, ngunit tinawag ni Santino ang mga diwata ng kagubatan. Mula sa lupa, tumubo ang apoy. Mula sa langit, bumaba ang mga puting paniki. Dito nagsimula ang laban ng liwanag at dilim.
Part lima, Ang Bawang na Walang Hanggan. Sa gitna ng labanan, sugatan si Santino. Pero piniga niya ang huling piraso ng kanyang bawang. Umilo ito, at sa liwanag, bumalot ang buong baryo. Naglaho ang mga nilalang, ngunit hindi siya nakita muli. Ayon sa mga matatanda, si Santino ay naging liwanag mismo. Sa bawat sulok ng gabi, may isang sugo. Hindi mo siya makikita, pero dala niya ang liwanag ng bawang. At kung marinig mong may pumutok na amoy, hindi siya pagkain, kundi hudyat ng pagdating ng tagapag.